<laughs> Welcome to my guys.
Layas na naman ang mga ano.
So sa umaga pong ito, wala pong kalam-alam sila kung saan kami pupunta. So,
Di ba?
Ah.
ayan. Ay pupuntahan po kami.
Sabi mo palengke.
Pupunta po kami ng Wawa. Tara na to. Sa Wawa tayo.
<laughs>
Putik.
Come.
Yan.
<laughs>
Walang, walang dala pa naman cellphone, picture, picture.
Yung Bombay ko na naman.
Picture, picture.
Ay, yung Bombay.
Hayaan mo siya.
Ah.
Bukas na.
So,
Mabuti, nagbaon ako ton.
Bakit? Saan yung Bombay?
saglit lang po kami doon kasi one o'clock may may event yung mga bata.
Oh, mamaya na.
So, mga
One o'clock tapos mamalingki.
bukas sa mamalengke.
Ay, ba't hindi mo di?
Pero
Aw.
Planggana.
ay dala pa ng planggana.
Hayaan mo na.
Malay mo, doon sa Wawa, may marami tayo mabili.
Oo.
Ay, yung kamuting kahoy pala.
Sky, kain ka na lang ng saging.
Dala pa naman ako isang daan kasi bigyan ko tilapia na buhay.
Hmm, buhay ka tilapia. Ang kulit mo nga.
Meron pa ba isang pitsil doon?
Hindi, isang pitsil pa din.
Nabawas, dalawang baso pa lang yung nabawas ko eh.
Hindi pa naman.
Lagay mo sa rep.
Oo, nasa na.
Pero mas maganda po yung tea. Maligamgam.
Oo.
Mm.
Anuin mo, Bitya, yun, ano, mag...
Si Dindin, pinilit ko, sabi ko, huwag ka matigas ako.
Sa magtiti. Maligam-gam din.
Hmm.
Kasi, agapan, di ba?
Like,
So guys, mag-drive thru lang muna kami. Kasi wala ito sa plano. So,
Kain ka.
drive thru lang kami. Kaso parang cut off na yata ako.
Kato?
Cut off na.
Try.
Oh, so, so
Sinirado.
wala kita.
sinarado, wala na.
Sa tuwing kayo nagkapila.
Paano?
Eh, mayroon, no?
Noong oras pa na baga ako dati.
Oo, di ba? Pa doon. Hindi. Nakakatawa.
O, hindi, sabihin mo, ano, Jollibee ka mo.
Ma, may kulang pa.
May kulang.
Nagjo-joke na naman to si Tata.
May kulang pa.
<laughs> Good joke lang.
Ikaw na lang ang kulang. Char!
Nadedetect ko may joke ka.
Joke lang.
O di ba po talaga tayo, tayo yata ang tinadhana.
Kunin mo ito ngayon.
Ay ate!
<laughs> Talaga forever ka sa amin.
At sa mga oras nito, tayo po ay nasa Wawa Dam na kung saan nakalokasyon po ito sa Montalban, Rizal.
At tayo po ay pupunta at sasakay sa bangka at tayo po ay maglalakbay patungo kung saan naroroon siya. <laughs> Ayun, kung saan tayo dalhin ng bangka ni Mamang Bangkero, doon tayo. Ayan. So, dahil ngayon pala ay holiday, Chinese New Year, kumpay, panchoy, chongkoy la, mamoy la. <laughs> Charot-charot lang po. Ayan. Ah, ito po, naglalakbay po tayo. So, samahan nyo kami guys sa panibagong video.
Okay.
Kasi mababaw na din doon sa loob.
Oo.
Dito na lang.
Noong punta namin dito, tag-ulan, tumataas yung tubig.
Hindi ko pwedeng liguan. Doon sa loob liguan. Ngayon, mababaw na yun. Kaya nandito na lahat.
Oo.
May float, may floating cottage po. <laughs> Parang
Labo. Laki pa ng tubig ang swimming pool na.
Dudumihan na ako kayo. Marumi na ako.
Nung unang punta natin dito,
Ah, maganda na to dito. Pag dito ka maligo.
At ngayon nga, nakarating na tayo dito sa ating destinasyon. At tayo ay narito na, i-enjoy natin ang ating buong araw. So tayo bababa na. At sa ating pagbaba, agad-agad ay tayo ay mamimitas ng mga talong. So, syempre, narito kayo sa ating lugar na kung saan ay mamimitas tayo ng talong. Nakikita nyo guys na napakalawak ng taniman ng talong. Ayan. Hindi kami magkandamayaw kung saan kami pupunta at manguha ng talong. Ayan. So, samahan nyo kami mamitas sa araw nito ng talong, guys.
Sa asyenda namin, nangunguha kami ng talong. Charot lahat.
Ito, oh. Oh, di ba? Oh, dalawa na akin.
Sige.
Magkano kilo?
sixty.
Bilhan mo sila, Alma.
Hmm.
Mag-ingat po kayo, te, ha?
Oh.
Tanik.
May tinik daw yun, ano, talong.
Huwag ka nang mag-alala sa akin. Kinuha niyo.
Hindi ba, kung para pang may
Tingnan niyo.
Ah, tan.
pantorta ba?
Hindi wala kasalanan.
Pwede naman tignan.
Kasalanan namin.
Ay, yung pantorta, yung straight.
Oh, straight.
Ah.
Titingnan ko may butas.
Galing.
Oo, oh, di maya.
Maka...
Sa dami, hindi malaman kung saan kukuha.
Ang ganda dito, eh, no? Dali lang.
Paano? Tikita eh.
Ayun, tita. Masarap doon yung bata-bata para pangkuhan sa sinaing ba.
Ayun oh.
Ilalagay sa sinaing. Tapos may sausawan.
Ay, malaking tulong.
Para mapapaga pang aking overnight dito. Plano ko sana March pa eh.
Bakit pag overnight?
Oh, pwede. Pag nag-overnight ka, diyan ka na lang.
Kasi ngayon pala may talong eh. Kasi di ba may season to.
Eh, eh, ano yan, be? Tuloy-tuloy yung ano ng talong? Wala pang pa... Oh. Ayan, Will, oh.
Nag-aano lang po siya pag ano, pag nagtag-ulan.
Ayun, Will, straight, oh.
Ah, pag tag-ulan.
Mm.
Pag inaabot po ng baha, doon lang po siya nanganganak. Pero hanggat hindi
Ah, pag ina hindi naman yata naabot ng baha siya.
Ha? Umaabot dito yung baha, be?
inaabot po.
Ah, inaabot?
Mari, nasaan ka na? Ito ka naman.
Dito kuha ka lang pan. Kuha ka lang pang laki lang sa sinaing.
Eh, saan yung ano mo? Iko mo to, atol.
Sige, magkuha ka.
Maganda doon, Mari.
Sige, daldal. <laughs> Ito mo sa, ta sa talong yan natin.
Ton.
Doon, Mari. Hindi kita na.
Uy, magkuha, magkuha ka daw.
Kasi yung, yung asyenda mo, Mari. <laughs> Ay.
Ton, magkuha ka daw ng talong ito, mahaba.
Oh.
Ah, mer ay, ay, yung kinukuha mo sa pamilya mo, tita?
Magkuha ka daw ng talong na iyon.
Ha?
Yung kay yung kinukuha ni tita kay Amal, kay ta Alma?
Mayang, nanguya ko na yung paminta sa <laughs> bangko.
Si ate ang galing kumuha.
Ganda. Oo.
Maganda nga to kasi hindi to mabuto.
At saka pati kwan.
Hindi, mag, ano ka daw to ng sariwa ay yung maliliit.
<clears throat>
Magpa-video ka doon sa may kalabasa.
Sa hacienda namin. Namin! <laughs> Nag-harvest po kami ngayon ng talong. Ayan, si Tita Tonet.
Ayan, lalaki.
Tapos, narito si... Ah. Sige.
Tama na to. Ilang kilo na to? Isang kilo.
Sige, at ako'y mamigay din. Ah, ganito pala yung pagdidilig ninyo ng halaman. Mayroon ng hose sa ganyan. Ah, sawa talaga.
Ilan yung kilo?
Siguro.
O, diyan na to. Ito sa'yo.
Ano kayo mo na?
Dito yan eh.
Oy, tama na to, Will, sa'yo.
Ayan po, oh, dami.
Ipamigay mo.
Sige.
Huwag mo nang. Ito akin to.
Ang sarap mami, tas walang lagayan.
Hindi kung gusto nila, punta sila rito. Tata ate.
I-press lang po dito.
Tapos, ikaw na ate. <laughs> Wow.
Ganyan lang siya. Tapos pag naano na, tanggalin na.
Okay, ito.
Ah, ah, Tawag naman siya kay.
Marumi na, tama na.
<laughs> Liit na.
Ah.
Alin pa rin magta dito, pa yung sakay.
Tama lang yan. Nakaharang na. Ah. Pauwi na kami.
At dito na po nagtatapos ang ating mini vlog. Paki-like, share, and comment po kung saan po nakakarating ang ating uh, video ito. And paki-follow and subscribe. Thank you so much. Paalam. Bye-bye!